Surprise! It's my birthday! Kasi wala nagpaplano para sa birthday ko. Ako na lang.
Hi guys, so time check, it's 10:40 p.m. November 3. So, camping na naman ako ngayon dito sa office. Pero, may naisip ako. Kasi syempre, alam mo na as a planner, kahit birthday ko na, ako pa rin nagpa-plan. <laughs> Wala na nagpa-plan for me. Pero anyway, that's okay. So, iniisip ko na nag-birthday si Jollibee on Monday. Pero, kasi meron din akong dalawang staff na nag-birthday last week. So, sabi ko sa kanila actually, sabay-sabay kami mag-birthday. So, this coming Monday, mag-birthday dapat kami dito sa office. Pero I'm planning na i-surprise din sila ng Jollibee birthday party sa Monday. So, tingnan natin kung kakayanin ko na i-pull off to in just 3 days. Okay? Yun. So, magiging happy din for sure yung kids ko on Monday. Kasi syempre favorite din nila si Jollibee. And I'm planning na yung isa ko kasing staff, si Zoe, meron siyang kid and of course husband. So, surprise namin na pupunta rin sila doon. Di ba ang saya? So, kami-kami lang, my family. So, walang ibang nakakaalam din na may party talaga. As in, papupuntahin ko lang doon yung lolo-lola ko, ganyan. Sana pupunta sila, I'm not sure. Papupuntahin ko lang, sabihin ko lang sa mga staff ko, ano, mag-Jollibee na lang tayo para tipid. Hindi nila alam. <laughs> Yung Jollibee party na. O, di ba? Saya. Update ko kayo. Hi guys, so it's November 4 today. Okay. So guys, ayan. Makeup lang muna ako. May naging makeup tutorial vlog. <laughs> Hindi kasi ngayon yung event namin with Moira, surprise birthday party. So for sure, kasi mauna ko i-upload yun. So for sure, yan, napanood nyo na BTS. So a little bit of makeup lang kasi ito talaga, alam nyo na, ang hirap ng ating eye bags. Pero guys ha, sa retinol, sobrang laki na ng improvement nito. Dati para akong panda. And ayan, di ba, nakita nyo, wala, ayan na lang yung mga dark spots ko. Pero dati talaga parang, siguro nakita nyo dun sa dati kong vlog pala a year ago. Diba, sobrang laki ng melasma ko.
Dapat pupunta ako ng Jollibee kanina. Galing! Ang galing-galing talaga. Hindi ako nakapunta ng Jollibee kasi nag-grab lang ako. Sabi ko pa sa asawa ko na mauuna ako ng punta dito sa office. Para nga sana pupunta ako dun sa Jollibee. Eh, dun sa Grab, yung may ambulansya dun sa likod namin. Nakapark kami, na-stuck kami. Tapos umalis yung driver. Tapos nakailan tawag na yung guide namin dun sa ambulansya. Naghatid lang naman sila ng patient na galing sa ospital. So, nothing emergency naman. Kaya, we're asking them, baka pwedeng bumaba muna yung nag-drive, ganyan, ng ambulansya. Eh, ang tagal na bumaba, my gosh. So, eh, syempre, sumisingit pa ako ng mga online-online meeting dyan. So, ayan. Hindi na ako nakapunta ng Jollibee. But anyway, siguro okay na yun. Yung Jollibee BGC. Alam ko, one of the newest stores naman nila yun. So, make sure ko lang na dapat may second floor. Kasi, syempre, dun muna sila mag-gather sa baba. Hindi nila alam may party sa taas. Actually, chill lang naman ako sa event. I mean, dito sa birthday party ko na to. Kasi, sanay na ako sa sobrang daming surprises. Parang wala lang to. <laughs> Wala lang to pagpaplano na to. But, excited ako kasi, diba, hindi lang family ko yung kasama ko. But, syempre, yung mga staff ko, yung family din nila. So, titingnan ko din kung masasama ko yung family ng kasambahay ko. Diba? Parang isang celebration. In short, mas tipid. <laughs> Yan guys, kakababa ko lang sa Grab. Nahiya kasi ako mag-vlog dun. <laughs> Kaya pagbaba ko na lang. Kaya pumunta ako dito sa Jollibee. Nakatakas ako sa husband ko. Paano ako nakatakas? Kasi may lagnat siya. Tapos ako lang yung nakasamba. So sabi ko, at sakto din dahil ang ka Eduardo ang nangasiwa. So akala niya siguro matagal. Pero hindi <laughs> naman matagal. So ayan. Nakatakas ako. Mabilisan lang. Check ko lang. Nandito ako ngayon sa Jollibee 1000 BGC. Kasi gusto ko talaga may second floor. Yun nga, di ba sabi ko para, yun, para sa baba muna magstay iba. Tara, try ko mag-inquire. Hindi naman.
Anong event po siya, ma'am?
Birthday ko. Pero surprise ko yan sa mga guests ko. Hindi nila alam na may birthday ako. Kaya kailangan tulungan niyo ako bukas. Ang ganda dito. Ito kasi yung pang 1,000 na ano eh. Na Oh, ito na store, diba, ng Jollibee. That's why it's Jollibee 1000. Check ko nga yung taas. Habang hinihintay ko si Kuya. And bago ako mag-confirm. Kasi guys, I remember dapat kasi magbabayad ako online or mag-inquire lang ako online. Pero naisip ko kasi, or naalala ko, kapag party nga pala, hindi pwedeng hindi cash payment. Yan. Okay, hanapin ko yung, ayun. Nice naman. Pakita ko sa inyo guys, wait. Ayan, maluwag. O, diba? Kuya! Andito ako. <laughs> Kuya, tulungan mo ako kasi surprise ko sa kanila to.
Yes. Sige, ma'am. So ngayon, ma'am, okay lang basta. Di ba ang available time slot na lang po, ma'am, 9 to 11 a.m. po.
Seryoso?
Yes po, ma'am.
Ayan, so failed tayo dito sa Jollibee 1000. Kaya tinanong ko sila kung ano pa yung marirecommend nila na may second floor Jollibee. Dito daw sa Mind Museum. So, binigay nila sa akin yung number. And then, tinawagan ko yung Jollibee Mind Museum. Yay! Available sila tomorrow. Ayan, magkita tayo doon. Pakita ko sa inyo kung paano yung mga ganap para sa aking surprise birthday party ko sa sarili ko. <laughs> Yan, nandito na tayo sa Mind Museum Jollibee. Pero pagkakita ko, ang una naging concern ko yung parking. Yan, you know, as a coordinator, dapat lahat, check mo kung okay yung parking, okay ba yung, yan, yung lugar. Ayan. Pero actually, okay naman. Kaso lang yung parking yung concern ko. So, tatanong ko na lang saan ba yung parking nito. Ayan. Ay, kutuwa. Jollibee! Ah, naku, nasa Grab ako. Tawag ng tawag si Sikar. Tawag din ng tawag <laughs> si Cheloy. So, parang nagtataka na sila ba't siguro ang tagal ko. Kasi inabot na ako nga naman ng 11:45 na ngayon. Okay, pasok muna ako. Yan, so baka humingi na ako ng tulong sa Nice Print para i-video nila yung pagdating namin bukas. <laughs> Kasi parang kung walang may iPhone dito sa mga staff or, you know, mas maayos sana na pang video. So baka yun, hingi na lang ako ng tulong sa Nice Print. Ako nakakaloka ha. Sabi ni ate, baka daw, hindi daw mapapromise ko may mascot bukas. Sad naman. Eh, si Jollibee nga yung type na type ko. Oh, sana talaga may Jollibee mascot bukas. Kahit siya lang. Kasi 2 to 3 days daw dapat ang booking. O, diba? Oh, so hindi ko naman alam. So, sana meron.
Kasi ang balak ko, yung mga bisita ko, hindi nila alam na may party ako. Sige po, ma'am. Tapos i-hold ko sila dyan sa baba. Vlog ko lang ate ah. Ayan. So, ito yung Jollibee party. And nandito si Ivy. Ivy, salamat. O, meron na daw tayong mascot. I love you, Ivy. Thank you.
Happy birthday! Nice tree!
Friend naman, Mark. Kilala ka na agad eh. O, buksan na yung surprise! It's my birthday! Guys, na-surprise ba kayo?
Yeah.
Kasi walang nagpa-plano para sa birthday ko. So, ako na lang magpa-plan. Alam ko naman wala rin magsa-surprise. <laughs> Kaya isu-surprise ko na lang kayo, guys. Yay! Tsaka kasi may sakit si Sheloy, so iniisip ko baka wala naman talaga siyang plan. Ha? Pero itong birthday na rin to, para dito sa kids ko. Yay! Are you happy, Seiya and si Car? Yay! <laughs> No kids now, but they Like kids. Yay! <laughs> Okay, sige, kain po muna kami. Okay, thank you guys. Kain muna tayo. Let's go.
Honest group, shout your group name in 3, 2, 1. Sila lang po muna. <laughs> How about this group in 3, 2, 1?
Singing Monster.
Ano po ulit?
My Singing Monster.
Ano po ulit? My Singing Monster. Alright. My Singing Monster versus Jolly Beshies. Alright, for our second step, sabay-sabay. Alright. Mira. Alright, 3, 2, 1. Mira. Alright.
Wow! Ma'am Princess, ayan po ay Jollibee Lamp. Yes, meron din po siyang Jolly Wishes for you. Ay, best friend, how many wishes do you have? Sabay-sabay daw po natin bilangin ang kanyang Jolly Wishes para kay Ma'am Princess, everyone, okay? Best friend, how many wishes do you have? 2, 3, 4. Bakit 5? Ilan ba ang daliri ni best friend? Apat lang dahil isa siyang alien. Ano po siya? Isa po siyang? Pa? <laughs> Alien. For your first birthday wish, our birthday celebrant, Ma'am Princess, is to stay. Wow, pretty, sexy, flawless! Palakpakan po tayo dyan, everyone! For your second birthday wish, our birthday celebrant, Ma'am Princess, is to stay. Ano yan? 2 joints. Ano ba? Ulit. To stay. 2 joints. Ano ba? Ulit. To stay mapera. At mapagbigay for everyone. Aray.
Lang yan. Hindi lang yung pagbati ko yung birthday, yung ano sa'yo. Meron din ako surprise. Pasok! Papa! Ah! <laughs> Andyan yung two friends mo. Eh, sila daw yung closest friends mo. Ah! <laughs> Baka iyak na yan. <laughs> Iiyak na yan. Ah, happy birthday, TJ! Ah, guys, kantahan natin si TJ habang nandito yung mga friends niya. Yay! Oh, blow na! <laughs> Alam ko, winish mo. <laughs> Go! Yay! Happy birthday, TJ! Ah, at tara, kain na tayo. Kanina, tinitignan ko yung mukha ni Zoe eh. Miss P, birthday ko din. <laughs> Dapat, meron din surprise sa akin. <laughs> Oh, syempre, andito na yung surprise mo. Pasok! Pasok na yung surprise!
Baby! <laughs> Baby is here! <laughs> Go, iyak mo lang. <laughs> Happy birthday, Zoe! <laughs> To you! Happy birthday to you! Ang cute ni baby! Happy birthday! Happy birthday! <laughs> Oh, we love you, Zoe! Naman to si TJ, wala kami napakinabangan na iyak. <laughs> Oh, ayan. Oh, Zoe, go. Punta kayo sa unahan. Of course. Yay! Oh, again, guys. Ay, below na niya. <laughs> It's okay. Happy birthday, Zoe! Oh, isa pa. Guys, isa pa. Happy birthday! Love you too. Yay! Happy birthday, Ate Zoe! Anggay, wag ka masyado mag-expect sa birthday mo. <laughs> Oh, let's go. Kain na. Tapos party-party na after. Thank you sa inyo. Love na love ko kayo. Yun lang. Babalik pa tayo sa office. Mag-work pa tayo. <laughs> Mas marami tayong work.